Okay ah, pupunta kayo sa Splashtown para sa birthday mo. Excited ka na, Sean?
Opo, excited na ako!
Akalain nyo, may oras siya para sa amin ngayon?
Lisa, kailangan ka ng mga bata.
Alam kong ayaw mo sa trabaho ko at ayoko din lagi akong wala, pero maganda yung sweldo.
Gusto kong sumama kay Dad sa trabaho niya. Ah, uh, nasan tayo?
Parang hindi naman to yung truck ni Dad.
Sandali lang. Sa tingin ko hindi kayo dapat nandito sa loob. Alert! May nakapasok! Restricted ang area.
Dad?
Daddy?
Ano ba ginagawa niyong dalawa dito?
Hala, totoo ba to? Hindi ba? Nasa space tayo!
Papatayin ako ng nanay niyo.
Bale, nakasakay ka dito sa spaceship, nililibot yung galaxy at nanghuhuli ng masasamang alien? Yung parang bounty hunter?
Pupunta tayo kung saan nagtitipon-tipon ng matatapang at malulupit na mercenaries.
Hindi lang ako puro kahol, masakit din ang kagat ko.
<gasps> Sobrang cute niya!
Wawasakin ko tong bot na to.
Tayo na!
Anong cool? Hindi lang! Ang galing kaya!
Siya yung hahanapin nating kriminal. Ang misyon natin ay hulihin si Vax para makauwi na rin tayo.
Huwag ate! Patutunayan ko kay Dad na may magagawa tayo.
Hindi mo alam kung anong pake ng mga boss sa kanya. Sinundan ko siya at...
Sinundan mo siya? Sinabi ko nang mapanganib siya.
Hi, Terry. Okay lang yung mga bata?
Ayos na sila dito kaya huwag kang mag-alala.